Kumusta mga idol? Welcome sa isa na namang video ng Boy Kaalaman. At sa videong ito, pag-uusapan natin kung mga nakaw nga ba ang laman ng British Museum. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell at piliin ang all para updated ka sa bago nating mga uploads. Maraming salamat mga lods. Ito ang British Museum. Ito ang pinakamalaking museo ng world history sa buong mundo na dinadagsa ng milyong-milyong panauhin kada taon. Sa loob nito, mahigit 8 milyong mga cultural historical artifacts na nagmula sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang museo ay may listahan ng mga di mo dapat mamiss kapag pumunta ka doon, tulad ng Eastern Island Sculpture na ito na ginawa pa 1,000 taon ang nakalipas. O ang bronze sculpture na ito ng Hindu god na si Shiva. Kamanga-manga nga, di ba? Pero may problema ang nakatago sa museyong ito. Sa 12 di mo dapat mamiss sa museyong ito, 5 dito ay pinagtatalunan pa kung sino talaga ang may-ari. Naniniwala ang British Museum na karapat-dapat daw nandun ang mga artifacts na iyon para makita ng buong mundo. Pero sa mga nakaraang taon, marami ang gustong makuha ang dapat daw ay sa kanila. Dapat bang ibalik ang mga cultural artifacts na ito sa kanilang pinanggalingan? O dapat nasa loob ng museyong ito? Simula noong late 1600s, nagsimulang palawakin ng British Empire ang kanilang nasasakupan sa ibang kontinente ng mundo hanggang sa ito na nga ang pinakamalaking empire sa world history. Nasakop nila ang South Africa, Zimbabwe, India, Jamaica at marami pang iba. Kinuha nila ang mga mahalagang resources at kayamanan ng mga bansang ito. Kasali na dyan siyempre ang mga cultural at historical artifacts. Marami na sa mga ito ay nailagay sa loob ng British Museum na itinatag noong 1753. Karamihan sa mga laman ng museyong ito ay legally acquired naman, tulad na lang ng Roman vase na ito na ibinenta ng isang Roman duke. Pero malaking problema ang mga artifacts na pinagtatalunan. Pagpasok mo pa lang sa museo, makikita mo na agad ang Rosetta Stone na kinuha ng mga sundalong Briton mula sa Egypt. Ang mga Parthenon sculptures naman na ito ay syempre galing ng Greece na kinuha ng British Lord noon.
Sa floor naman, ang laman ay African art, ang Benin Bronzes, na isa sa pinakalaman ng mga debate kung sino talaga ang nagmamay-ari. Mahirap ikategorize ang mga Benin Bronzes dahil marami ito, pero isa lang ang pinanggalingan nito, ang Kingdom of Benin o sa ngayon ay ang Nigeria. Napakayaman ng Benin noon at puno ng mga palamuti ang kanilang palasyo at ginagamit ito sa mga religious rituals. Noong 1897, napatay ng Benin Guards ang mga British emissaries, kaya naghiganti ang mga Briton. At hindi lang yan, kinuha din nito ang mga libu-libong mga artifacts ng Benin. Ang picture na ito ay nagpapakita ng mga sundalong Briton at mga Benin bronzes na dadalhin nila sa British Museum. Naging malaya ang Nigeria kasali ang Benin noong 1960 mula sa mga Briton. Ngunit kahit malaya na sila, ang kanilang mga historical artifacts ay ipinadala sa ibang bansa, nakalagay sa mga Western institution tulad ng British Museum. Sabi pa nga ng taga-Nigeria art historian at professor ng Princeton University na si Chika Okeke-Agulu, tanging mga privileged na Nigerian lamang ang makakakita sa mga artifacts na ito. Kaya noong March 2000, ang royal family ng Benin ay nagpadala ng isang official request sa British Museum na ang mga kinuhang artifacts daw ay dapat isauli sa tunay na nagmamay-ari dito. Ang naturang request ay hindi pinansin ng British Museum dahil yan sa British Museum Act of 1963 na nagbabawal sa kanila na isauli ang mga artifacts na ito. Sabi pa ni Chika, ang British Museum ay para pa rin colonial museum. Hindi ka daw pwedeng kolektor ng mga bagay na ninakaw mo lang. Kasalungat ng British Museum, ang apo ng isang British soldier na kasali sa pagsakop ng Benin noon ay nagsauli ng ilang mga artifacts na minana niya mula sa kanyang lolo. May pag-uusap na nangyari mula sa mga Benin representatives at ng British Museum, pero hanggang ngayon wala pa rin nasasauli sa mga Benin bronzes. Isang masakit na katotohanan ay marami pang mga artifacts sa loob ng British Museum na kinuha lang ng mga British Empire noon mula sa mga tunay na nagmamay-ari nito. Kaya ang tunay na problema ay hindi ang museyong ito o iba pang museo sa buong mundo, kundi ang pag-aagawan ng kapangyarihan at pride para ipakita kung sino talaga ang nagmamay-ari. O mga idol, sa tingin mo, dapat bang dun ilagay ang mga artifacts na yon? Post your comments below. Muli, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell at piliin ang all para updated ka sa bago nating mga uploads. Maraming salamat mga idol. Peace!